Ngayon, ilang taon na kayo?
Mag-72 na ako.
Ilang dekada na kayo nagtitinda?
Oo.
Oh, puro gulay talaga ang paninda nyo.
Kasi wala akong pauna, sir.
May regalo ako sa'yo, Nay.
Salamat, sir. Salamat.
Nay, Happy Mother's Day.
Salamat, sir.
Men, sige na, ito para sa'yo, Nay, ha?
Oo, sir.
1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8,
6, 7, 9, 10.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Magkano po?
Matamis yan, sir, hindi maasim.
Pengi. 2 kilo po.
2 kilo?
Opo.
Pumili ka na.
Matamis to, ma'am?
Oo, matamis. Hindi maasim.
Hindi maasim? Magkano po?
Nakasalo kayo lang.
Magkano po?
Ha?
Magkano?
60.
Kanina 50.
Sige, sige.
Aba, hindi consistent ah. Ayan. Ayan. Thank you po.
Ay, Nay.
Labong.
Magkano labong?
Ay, sintawan ko.
Ah, pag isang kilo,
1 kilo to 40.
240.
Oo.
Mahal pala, Nay.
180 ang kuha namin.
Ah, inangkat nyo lang?
Oo, inangkat namin lang.
Wala nang discount?
Wala na, may kuha lang ako sa isang kilo.
Ano po?
Wala na, yan lang.
Ay, ito lang. Magkano sa'yo isang kilo?
240.
240.
Isang kalahati, 120.
Puka, Nay, para hindi ka nahirapan. Anong labong to, Nay?
Kawayan.
Ah, akala ko nyug.
Kawayan.
Kawayan?
Maganda.
Maganda to?
Oo, bata.
May isang kilo pa to, Nay?
Meron, meron. Sobra.
Anong sahog dito, Nay?
Bangus.
Ay, bangos?
Oo.
Bibili pa ako ng bangos niyan.
Diyan lang sa taas.
Hindi ba mahal, Nay? Magkano isang kilo?
240.
240?
Mura na, 180 ang kuha namin.
Ah, 180 kuha mo?
Oo. May maliit lang ang tubo namin.
Bakit parang natuyo na, Nay? Sana binasa mo.
Hindi, hindi piling babasa ito.
Ay, hindi pwedeng basahin. Bakit?
Siyempre, ilalaban yung ano.
Oo. Ay, wala kang timbangan, Nay?
Sa dulo natin dyan. Diyan ang nakikitimbang ko.
Ah, nakikitimbang ka.
Oo. Yan o.
Ay, sarado.
Sobrang maliit lang.
Magkano isang kilo, Nay?
240.
Wala nang bawas?
Wala na, 180 lang ang kuha ko. <laughs>
Pwedeng 200 na lang?
Wala, wala, paunan lang. 180.
Ito, sa'yo rin to. Ano sahog nito, Nay? Bukod sa bangos?
Bangus, bangus lang.
Bangos lang?
Oo, kung ano.
Hindi, gulay.
Sa ano ito? Dahon.
Ah, dahon.
Ito, bagong pitas din ito.
Magkano yan?
Ito, 20.
Ah, kunti lang.
Kunti lang, 10.
Hindi, 20 na.
20 na, ito na, para tama-tama dyan sa ano.
Oo. Ba't wala kang timbangan kasi, Nay? Sigurado ka isang kilo to?
Wala na, oo, tinimbang ko na dyan sa kabila. Oh.
No?
Titimba ng mahirap.
Sige. Magkano na lahat?
260.
260. Bakit? Walang discount to, 240 talaga?
240 sa oo, 240.
Magkano ba tubo mo sa isang kilo, Nay?
10.
10 piso lang?
Hindi ba, mayroon ng 20 talaga ito.
Ah, 20.
Oo, sa kilo.
Ah, okay. Hello po.
40 sa 21 po.
Magkano lahat, Nay?
260 lang.
260.
Oo.
Ano pangalan mo, Nay?
Training.
Nanay Training.
Oo. <laughs>
Lagi.
Happy Mother's Day, Nay.
Thank you. Salamat, mother.
Malan okra yun, tirinta. Wala ba oh, 20.
72. <laughs> Oo.
72 ka na, Nay?
Bata pa.
Ikaw, Nay?
Ako, 78.
Ah, mas matanda.
Tanda pa tayo ng konti.
Sinong salamat sa 78 ko na. Minute ko. Sa 20.
Sige, Nay, bigyan mo muna siya ng okra.
Ako na kayo.
Eh,
Ang lako.
Pangalere labong ko.
Ha?
Pangalere labong.
Ay. Sige lang ko yung labong. Mura-mura ang labong ko.
118 pa nga dito na. Sa may yun.
Nasa kilo.
Ang laba, wala malaki.
180, tapos binta ni nanay sa akin, 240.
220.
60 sa'yo, isang kilo.
Oo, 60 ang 1 po ko.
<laughs>
No?
Pagtingin.
Kaya nga, ang tubo mo sa isang kilo, 60.
Hindi, 40 lang.
Bakit?
10.
20 ang isang kilo.
2, 10, 20 dan.
Ano, 180 ang kuha ko, magkano
Pera.
Oh, eh 180 kuha mo, bigay mo sa akin 240.
bibigyan ko na?
Oh, di 160, di 60.
Pera tan. 30.
20 lang ba yan?
Ay, 20 na. 10 na yun. Tuloy mo.
Ano?
Matakot kamo.
Ano naman?
Ah, may mga saliw sumatakon.
<laughs> Pagawa na eh.
Ah, oo.
Sabagay, kasabi ko yan taon ko.
Ano?
Tuloy ko.
Taga saan si nanay? Ito pala, nay. Nay, oh, 260.
Oo.
Tama?
Oh, salamat.
Ah, tama, 240. Tama, no?
Oo, tama.
20 yun sa luyot. Hmm. Nay, taga saan po ikaw, Nay?
Taga-Gabon?
Pwede ko ba umupo, Nay? Pwede? Upo ka, Nay. Taga saan ka po, Nay? Wala kang upuan?
Wala.
Ganyan lang?
Oo.
Ba't dito ka nagtitinda?
Wala yung pisto ko, sir, eh.
Wala kang pwesto?
Wala nang paunan na bang trabaho. Ilang taon na pero ngayon lang ako nakahinto dahil wala na yung asawa ko.
Ayan, upo ka, Nay.
Namatay na yung asawa ko, sir. Kaya na, oo, 3 years na.
Ah, napatay na asawa mo. 3 years nang namatay.
Oo, 3 years lang. 221.
Ilan na anak niyo po?
10 namatay yung tatlo.
10 anak niyo.
Oo, bali 7 ang nabuhay.
Asan na yung mga anak?
Nasa Laguna nagtatrabaho.
Ah, lahat sila professional na.
Hindi, yung iba nagpapanday sa itak.
Ah, nagpapanday ng itak.
Dito sa Gabon. Yung ibang babae,
Gabon, San Calasiao din?
oo. Yung anak kong babae nandyan, dalawa. Yung asawa niya hiwalay, dalawang anak din.
Hmm.
Kasama ko sa bahay. Siya ang kasama ko.
Saan po, Nay? Saan yung mga anak niyo po?
Nandyan sa kantin, naghuhugas ng pinggan.
Mm-mm.
Kasi wala silang kon. Kapira-pira, maraming utang yung anak ko isa.
Katulad ko.
Pero dati may pwesto po kayo.
Meron dyan ho, nabankrupt man ako sa paghuhulog ko ng 5-6. May lending ako kasi, kaya ang kinuha kong 6 na buwan, kinuha ko isang buwan, 2,000 yung pisto ko, bali anong buwan. Kinuha ko, binayad ko ang 8,000.
Ngayon dito ka na lang.
Ang natira, pinag-ano ko ng nagtinda ko, kaya pinapaunan ko.
Magkano daw saluyot mo, Nay?
May 10. Biyaral mo. Mahirap sir yung walang puhunan kasi. General Pinas, sir.
Ay, nabili ko na, Nay. Oo, 1 kilo lang.
180 lang tinpangito, butsak dito na. Mahirap yung walang paunan, sir.
So, kumusta naman ang pagbibenta mo dito, Nay, araw-araw?
Nakakuan, pag napabus ko lahat, ano, kung minsan half day lang ako, maka 250 ako, maka 300 ako, gano'n.
Yun ang kita mo?
Oo.
250 every day? 300?
Half day lang kung minsan, kung makaisang araw ako.
Ah, oo. Sa half day, kumikita.
Pag malakas, makaka 300 ako, pero pag mahina, kasi hindi parehas ang araw eh. Kung minsan wala akong ingat ko anak ko. Naghuhugas ng pinggan dyan. Dalawa sila yan. Tapos wala na akong asawa. <laughs>
So, lahat ng anak niyo po, Nay, may mga asawa na?
Nag-ano. Oh. Iisang dalaga pero 38 na wala pang asawa.
Ah?
Nagtsatsaga sa Laguna na nag-ano ng pang bahay nila.
Pero yung panganay niyong anak po?
Ano, nandun sa Laguna din, 48.
Ah? Ah,
May isang anak siya pero naanakan siya.
naanakan lang. Ah, babae.
Sinusuportahan lang din. O babae. Marami akong anak na hiniwalay din.
Gaano na kayo katagal nagtitinda dito, Nay? Ilang taon na po?
Ilang taon na, tumanda na ako.
Ah, mula bata. Ay, mula pagkabata hanggang ngayon.
Oo. Oo. Mula umumpisa ako mga 15 o 20, gano'n.
15 years old.
Oo, 20 years.
Ngayon, ilang taon na kayo?
Mag-72 na ako.
Ilang dekada na kayo nagtitinda?
Oo.
Oh, puro gulay talaga ang paninda nyo.
Kasi wala nang pauna, sir eh. Panay,
So, ilan yung anak niyong buhay ngayon, Nay?
7 lang.
7.
Oo.
Bali, 10 yung anak mo.
O, 10. Namatay yung 3.
3 namatay. Nay, nabati ka na ba nila ng Happy Mother's Day? Yung mga anak mo?
Oo, binati na ako, pati ako.
Ah, binati ka na.
<laughs>
Oo. May regalo ako sa'yo, Nay. Ah.
Salamat, sir.
<laughs> Nay, Happy Mother's Day.
Parang, salamat, sir. <laughs>
Oo. Kailan ka huling nakatanggap ng bulaklak?
Ngayon lang, sir.
Ngayon lang.
<laughs> Oo, kayo lang.
Ako lang. Kilala mo ako, Nay.
Hindi, oo.
Ay, hindi.
Oo.
Yan, bigay ko sa'yo, Nay. Ah, pagsaludo ko sa mga mababait na nanay.
Oo, salamat.
Biruin mo, Nay, mula nung 15 years old ka until now.
Ngayon lang ako nakatanggap.
Ngayon ka lang nakatanggap ng bulaklak?
Oo, sa awa ng Panginoon, oh.
Ngayon lang.
Buong buhay mo ngayon ka lang nakatanggap ng bulaklak?
Oo. Oo, sir, oo.
Bakit?
Ewan ko, sir. <chuckles>
<laughs> Ayan. Ang bulaklak na yan, Nay, ay regalo ko sa'yo.
Oo, salamat.
Pasasalamat sa mga mababait na nanay.
Salamat. Oo, salamat.
Dahil ngayon po ay Mother's Day, araw ng mga nanay, di ba?
Oo, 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 oo.
Pero alam nyo rin po na Mother's Day ngayon.
Alam ko, sir, kasi nagsimba ako.
Ah, nagsimba ka. Salamat sa Panginoon.
Salamat.
Anong pinag-pray mo doon sa simbahan, Nay?
Yung pinag-pray ko yung kwan, ginhawang buhay ko dahil wala akong puhunan, marami akong utang.
<laughs> Ba't ka nakakautang?
Kasi walang puhunan, sir, eh.
Oh,
Kaya kumukuha ako mga 5-6.
5-6.
Oo.
Hindi ka makakaahon pagka 5-6 na.
Oo nga, hindi ako makahabol. Kaya ang ginagawa ko, sir, kumuha, pinarenta ko yung pwesto ko para maibayad ko. Kasi papagalitan na ako. <chuckles>
Magkano, pinarent mo yung pwesto mo?
Pinarenta kong 6 buwan lang.
6 na buwan?
Oo. Pag makaipon ako ng puhunan ko, babalik ako doon. Sa pwesto ko. Kasi nag-ano ako ng permit ko din eh. Nagbayad ako rin doon.
Oo, kasi kaysa dito ka sa gilid ng kalsada.
Oo nga. Nagtiyatiyaga lang muna ako dito, sir.
Ah, nagtsatsaga ka lang dito.
Oo.
Magkano rent mo dito?
Wala, ticket lang.
Ticket lang.
20.
Oh.
Kuminsan 10. 10, kuminsan 10.
Magkano ticket?
Pag marami, 20.
Ah, pag marami, 20. Kagaya nito, magkano?
10 lang ang kinuha.
Ah, 10 lang.
Oo.
So, inaangkat mo lang yung mga paninda mo, Nay.
Hindi, binibili ko rin ng minsan 1,000 lang.
1,000. Ang puhunan.
Oo. Oo.
Araw-araw, ganun.
Oo, araw-araw.
Sige, Nay, dahil Mother's Day, dahil sabi mo, problema mo yung mga puhunan mo, tsaka pwesto mo, bukod sa bulaklak, may regalo pa ako sa'yo.
Oo. Oo nga, oo nga, oo, sir. Oo, salamat.
Baka sakali makatulong.
<chuckles>
<laughs> Teka lang. Asaan na? Nay, akin na yung kamay mo. Dahil Mother's Day ngayon, may ibibigay ako sa'yo.
Salamat. Meron akong puhunan.
Sana makatulong to sa'yo, ha?
Oo nga, oo, sir, oo. Sa Panginoon na lang bahala sa inyo.
Hmm?
Sa Panginoon na lang bahala sa inyo.
Opo.
Kasi tinulungan niyo ako.
Basta, ha?
Tinulungan niyo ako.
Opo. Bilangin natin, Nay.
Oo, salamat.
Ready ka na?
Oo, ready na ako.
Anong gagawin mo, Nay, pag may perang na
Kasi yung mga bahay ko sirang-sira rin.
mga bahay?
Oo,
Ibig sabihin, marami kang bahay.
hindi, isa lang, pero wala akong pambiling panggawa, nasisira.
Isa lang. Wala yung panggawa.
May sirang-sirang bahay ako, hindi ko mapagawa.
Saan ang bahay mo?
Sa Gabon, Pandayan ho.
Pandayan, Gabon, Calasiao.
Oo. Oo, Calasiao.
Sige na, ito para sa'yo na, ha.
Oo, sir.
1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11,
6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
13, 14, 15. Salamat, sir. <laughs> Salamat, sir. Salamat, sir.
<laughs> Ha?
Sa biyaya niyo binigay ko.
Ano po?
Salamat sa biyaya.
Para sa'yo yan, Nay.
Oo, salamat.
Dahil napakabait mong nanay.
Oo, salamat.
Oh, saludo po ako sa mga nanay na hindi napapagod kailanman para sa kanilang mga anak.
Mababait. Oo. Oo.
No?
Salamat sa tinulungan mo.
Yan naman, tuwan-tuwa yung mga nanonood sa atin.
Sa awa ng Panginoon siguro tinuro na ako ng makatulong sa akin.
Opo.
Kasi hinihingi ko rin na magkakapera ako.
Po?
Hinihingi ko sa Panginoon na magkakapera din ako.
Ay, hinihiling mo sa Panginoon.
Mm. Pag nagsisimba ako, saka yung Misa de Gallo, sabi ko, bigyan niyo ako ng paunan ka.
Bigyan ka puhunan.
Oo.
Ngayon nakatanggap ka. Ano una-una mong gagawin ngayon, Nay?
Natanggap ko. Pang ano ko muna yung bahay ko pag ano, may sira-sira kasi nung ano.
Kasya na ba yan? Akala ko ba anuin mo yung pwesto mo?
Pwede, pero hindi pa ibibigay, sir. Hindi pa tapos yung, hindi pa, may 6 na buwan kasi yun, sir, kontrata namin.
May kontrata. Oo.
Pag natapos yun, pwede akong makakabalik.
Ah, oo. Sana, Nay, ano, mabawi mo yung pwesto mo para hindi ka kawawa dito.
Oo. Oo, oo. Oo, salamat. Salamat sa tulong niyo sa akin.
Walang anuman, Nay.
<chuckles>
Ayan po ay pasasalamat ng Team Daddy Frankie. Pasasalamat ni Daddy Frankie sa mga nanay na walang kapaguran, hindi nagsasawa na mag-alaga sa mga anak.
Oo. Oo. Oho. Oho.
Biruin mo, 72 years old ka na, Nay.
Oho, sir.
Mula noon hanggang ngayon.
Oo, nagtitinda.
Ano sikreto mo, nanay? Bakit sa 72 years old, parang ang lakas mo pa rin?
Nagsisimba ko kasi, sir, eh. Araw-araw, kung minsan isang linggo, 5 araw lang ko pagsisimba ko.
Oo.
Di ako tumitigil.
Malapit lang naman simbahan dito, ano?
Oo, diyan lang nilalakar ko mula sa Gabon, Pandayan.
Oh. Ah, yun yung sikreto mo.
Oo, sikreto ko yan. Pinapalangin ko lagi na ako'y giginhawa rin, ho.
Na
Para may paunan ako.
Sabagay, may kasabihan tayo na eh. Habang may buhay, may pag-asa.
Oo. Oo, may pag-asa.
O, di ba?
Oo nga. Pero hindi ako nag-aburido kahit na wala akong pera.
Ah,
Basta nagtiyatiyaga lang ako sa pagtitinda kong ganito, konti. Kahit na wala akong pera, nagtitinda kahit 1,000.
kahit wala kang pera, hindi ka nag-aalala.
Hindi.
Bakit po?
Nagtiyatiyaga lang ako nga. Tinatiyaga ko lang. Para ang Panginoon kasi 'pag nagtiyatiyaga ka, magbibigay din ng ano, yung ano, ginhawa.
Ah,
Darating din ginhawa.
darating din ang ginhawa pag may tiyaga.
Oo, 'pag magtiyatiyaga ka, o may tiyaga.
Basta wag lang mawala ng pag-asa, ano?
Oo, hindi ako nawawala ng pag-asa nga.
Tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy rin. <chuckles>
So, ibig sabihin, mula noon, kahit na mahirap ang buhay, hindi ka pa rin nawawala dito sa palengke na meron at meron ka pa rin.
Oo. Hindi, nandito rin ako. Isang buwan na hindi ako nakakuwan kasi wala ng puhunan ko, eh, isang, kukunti na. Tumigil ako ngayon nagkaroon din bumalik ako. Para makatinda ako ng konti-konti, may pambili ako ng gatas ko, ng pagkain ko.
So, ayan na eh. Maraming maraming salamat ha.
Oo, maraming salamat din sa binigay niyo sa akin din.
Opo. Ako po si Daddy Frankie, charity vlogger po.
Oo. Oo, oo.
No? Kaya salamat po, Nay. God bless po.
Salamat din.
Sana yung perang ibinigay ko ay makatulong sa inyo.
Thank you. Oho, oho. Salamat na maraming maraming.
Makagaan kahit papano.
Oho. Maraming thank you.
God bless you, Nay. Happy Mother's Day po.
Salamat, sir. <chuckles>
Yeah. <laughs> Sana napasaya kita sa araw na ito.
Oho, sige, sir.
Ay. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, dito po sa bayan ng Calasiao, no? Isang nanay po ang aming natagpuan dito na nagtitinda po ng labong na siya ang napili natin at nagkataon si nanay po ay 72 years old. Kaya sa lahat po ng mga nanay, saan man po kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, taos puso pong nagpapasalamat ang inyong lingkod, si Daddy Frankie po, na mabuhay po ang lahat ng mga nanay. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pag-aruga, pag-alaga sa amin. Kaya naman nandito kami ngayon para gunitain ang Mother's Day. Ayan. At syempre, lahat din po ng mga kababayan natin nasa abroad, mga kababayan natin OFW, mag-ingat po kayo and Happy Mother's Day din po. And shout out din sa Team Rise Above. Lahat din po ng ating mga followers, subscriber, thank you so much po. Ang dahil po sa inyo, isa na namang nanay na tiga dito sa Calasiao, Pangasinan ang ating natulungan.
Tabon Pangasinan.
Once again po, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayong lahat. Thank you, nanay.
Salamat, sir. Salamat, sir. <laughs>
<laughs> Sige po, Nay. <laughs> Thank you, Nay. Ingat ka po parati.
Salamat.
Okay. <laughs>
Maraming salamat sa inyo. Sir, ha?
Okay po. Thank you po. Salamat. Salamat po sa inyo lahat.